Hmm. Kitaon. Nago. Hi guys. Ay, saan pala yung ano ko? Ay, mali pala ito, no? Hi guys. Ganda pa ba ito? Wala na. Good evening. Ayan. Good evening everyone. Back to live. Walang
Hello everyone, good evening. Back to live, walang magawa. Ah, alam ko na. Alam niyo, nanood ako kanina yung kay Risa Honteviros at saka kay, kay Villar about sa pagpagawa ng ano, pagpagawa ng pagpagawa ng condominium para sa mahirap. Si Villar ayaw niya ng condominium. Gusto niya bigyan lang sila ng bigyan lang sila ng lupa. Alam mo yung lupa kung gaano kaliit? Super liit lang siya guys. Kaya kailangan pag nagpagawa ka ng bahay mo, ilang story. Ay, ano kasi, grabe sa magsabi. Hindi kaya ng mga poor yan. Maka-poor naman siya, di ba? Alam mo naman si Villar, matapobre yan. Maka-poor, parang akala mo, ano. Ako naman, mas gusto ko yung, kasi pagbibigyan ka lang ng lupa, kung mahirap ka, saan ka kukuha ng pambili ng ano, pambili ng material mo para gumawa ng bahay. Diba? Pero kung, kung ready to, ano, ready to occupancy. Tapos wala ka namang babayaran. Wala ka namang babayaran na reservation or something. Why not? two five, two five, two six. Hindi man siguro mabigat yung two six kung gugustuhin talaga ng mahirap na sinasabi niya. Ang ano talaga. Hi, hi Puteri. Hi Puteri, shout out to you. Thanks for watching. I'm talking about the senator in the Philippines. Imagine mo yan, nakakaloka na makapoor naman. Hindi kaya ng poor yan. Gusto niya bigyan, bigyan lang sila ng lupa, tapos sila nang bahala magpatayo ng bahay nila. Eh, kung magpatayo sila ng bahay nila na ano yung Yung hindi matibay ba. Siyempre, nasabi niya na mahirap daw. Eh, hindi kaya magpatayo ng bahay. Magpatayo lang sila ng maliit dyan. Paano na yan? Pag bumagyo, hindi bagsak din yung bahay nila. Mas maganda na yung condominium. Pag ano mo, ma-occupy ka na lang. Yung mga mahirap, kung gugusto nila, kakayanin naman nila yung ano. May subsidy naman sa, may subsidy naman sa ano, sa government. Eh. Imagine mo mag-subsidy, four thousand dapat monthly. Mag-subsidy ang government, national government ng one five, magkano tira? two, two six, ay, two five. Tapos mag-subsidy ang local na isang libo, hindi one six na lang, hindi pa ba yan kakayanin? Kakayanin yan kung gusto, gugustuhin. Bahay mo naman yan eh. Kahit mahirap, nag-uupa rin naman sila eh. Maliit na kwarto nga lang, six hundred, one thousand. Diba? Kakayanin na lang yan kung nandiyan na. Si Villar kasi, gusto niya, yung mga ano, yung sabi nila, bibigyan nila ng lupa. Diba? Bigyan ng lupa. Eh dahil wala kang mapa-, maipatayo, kaya magpatayo ka. Ah, mata mo saan. Pag nagpatayo ka, ah, hindi mo kaya, so ibibenta mo rin yung lupa mo. Kanino mo ibibenta? Lulukuhin ka ni Villar, sabihin niya sa akin mo na ibenta o ano. Di, puro na naman ano, kamilya. Masyadong ano to si Villar, gahaman. Hi. Spliff. Hi, I'm back. Thanks for watching, Spliff. Yeah, I know you're back. Thanks for watching. Hi. Shout out to you. Hello to the three, three people in the house. Uy, ba't nag-zero na? Ah, kasi alas dose na. Inabot. Inabot na ng alas dose. Naglalaro kami. Diba? Si, kaya, eh, sobrang yaman niya. Hindi pa siya nakontento. Kasi alam mo, si, ano, si, si Cynthia Villar, matapobre yan. Minamata-matay yung mga mahirap. Kung kaya ng middle, why bigyan nyo naman ng bahay yung mga middle class kasi sila, nag-uupa rin sila ng bahay, kaya nila yan. Middle class, poor, middle class, di yan ang pa-applyin, yan ang kukunin ng bahay na yan. Mas maganda yung condominium kasi pag condominium, mas maraming magagawa, mas maraming bahay ang magagawa, mas maraming mang mahihirap ang magkakaroon ng sariling bahay.
Poor daw, poor, hindi daw kaya dahil mga, mga tricycle driver lang sila. Mga tindera ng palengke. Diba? Imagine niyo yan kung gaano siya ka, ka walang kwenta na senador. Diyos ko. Las Piñas, wag na, wag naman ninyong ibenta yung kaluluwa niyo sa mga Villar. Diba? Ba't may matutulong ba sila dyan sa ano? Nagbibigay sila nga, ito yun oh. Bibigyan mo yung mga mahirap ng lupa, magpatayo sila ng bahay dyan na maliit or kasi siyempre yung iba hindi afford, pero yung iba afford naman magpatayo ng ilang story, ilang pamilya lang yun, isa. Halimbawa, kaya naman ng middle class or ano, isang, isang lupa, patayo sila four story. Para sa pamangkin ko sa Mandaluyong, nagbigay ng lupa, sobrang liit. Parang ilang ano lang yun, forty? Ano ba tawag doon? forty square meter? Ano bang tawag nila doon? Basta, so ang ginawa nila, four story. So sa four story na yun, isang pamilya lang nakatira. Where kung, kung sa ano, kung magpatayo ng condominium para sa mahirap, di maraming pamilya ang makapag, ano, makapag-avail. O sa isang, nagawa sila ng sampung story o ilang bahay, di ba? Mas maraming makakatira, mas maraming. Bakit si Leni Robredo nga nagpagawa ng fifteen million sa bigay sa kanya na donation. fifteen million nakagawa siya ng ilang bahay yun? one hundred fifty. one hundred fifty na bahay. Libre. Libre, walang bayad. Furnish pa. Magawa kaya ninyo yan? Alam mo kung sa totoo lang, pwede nga magawa ng government yun. Kaso lang, yung mga gahaman yan, hindi, binubulsa nila yung mga, ano nila, mga budget nila para sa, malaki kaya yung budget ng ano, ng Senado para sa ano, sa mga project nila. Ano ginagawa nila sa project? Tapos sabihin niya si Hontiveros namumorsyento. Alam na alam yung pamorsyento kasi siya namumorsyento siya. Ay, nako. Nainis ako dyan, napakatanda niya ni Cynthia pero gahaman. Tapos matapobre pa. Sabihan mo siya magsalita sa yabang. Yabang niya, kala mo kung sino, sino siya. Oo nga, mayaman nga talaga siya. Ay, nako. Nasa lupa ka pa lang. <laughs> Nandoon na yung kaluluwa mo sa ewan. Nako.
Masyadong gahaman kasi hindi mo madadala yan sa ano. Kahit gaano kagandang musilyo mo, kung wala ka ng hininga. Parang useless lang din. So, habang may buhay, mag-share ka. Sa yaman mo, kahit bigyan mo pa yung mga, mga mahirap ng ano, bahay at lupa. Hindi mauubos yun. Masyado kang gahaman. Imagine mo, hindi daw kaya ng mga poor. Maka-poor siya talaga, grabe. Grabe yung pagkasabi niya, hindi kaya ng mga poor. Kasi yung mga pabahay niya, mga ano yun, para sa mga middle class. Eh di kung nagkaroon ng condominium na ganyan, mawalan siya ng negosyo. Pera-pera lang yan kay Villar. Akala mo ba? Cynthia Villar. Naku, pera-pera lang sa kanya. Kasi mawawalan sila ng negosyo pag nabigyan yung mga mahirap na pabahay na libre, maliit ang bayad sa kanila magkano? six thousand a month. Tapos kailangan ka mag-down ng nasa four hundred, five hundred, hindi pa gawa ang bahay mo. Hindi pa gawa ang bahay mo, nakabayad ka na ng milyon na nga minsan, hindi pa nakatayo. Tapos yung monthly mo, naku, mayroong sixteen thousand, mayroong ten thousand, depende kung ilang buwan. Diba? Negosyo yan ang, tingnan mo, nawawala. Ah, alam nyo ba yung, yung mga subdivision na yan, nakakasira yan sa ano natin. Nakakasira yan sa, sa atin. Lalo na sa amin, no? Sa, nasa ano kami, probinsya. Maraming subdivision na doon ngayon. Ang dami na. Marami na talaga. Alam mo anong, anong, ano ang nangyayari dahil sa mga subdivision na yan? Nag- Ang walang ang lugar na hindi binaba, binabaha na ngayon at saka abot hanggang baywang na yung baha. Dahil alam nyo, walang magandang drainage yung subdivision. Pinapatayo nilang subdivision, walang magandang drainage. So lahat ng tubig, binabaraha ng mga, mga ano nila, mga, mga pinatayo nilang mga wall. Walang madaanan ng tubig, kaya yung tubig sa kalsada dumadaan. Kaya nagiging bahain na. Yan ang number one na problema dahil sa mga subdivision na yan, yung baha, yung Pilipinas binabaha na. Tsaka yung mga, wala nang makain, wala nang maproduce na mga, na mga, wala nang maproduce na mga pagkain dahil binibili niya yung mga farmland, pinapapatayuan niya ng bahay.
Mga build, mga ano, mga mga subdivision. Saka, dahil sa mga subdivision na yan, hindi maayos ang drainage, wala madaanan yung tubig. Kaya, lahat sa kalsada napupunta, kaya nagbabaha. Yan ang isang cause ng mga dapat maging stricto na yung government yan eh. Dami ko nung yan ang number one na nagbabaha dyan. Si Villar, wala yang ano, wala yang pakialam sa mahirap. Ang pakialam niya yung business niya. Bibigyan mo ng lupa, fourteen, forty square meter, tapos at, o, pag may pera sila, makapatayo sila na maganda, na ano talaga, semento. Eh, pag wala, kahoy, kahoy, uh, mga kawayan. Ang mangyayari sa kanila pag bumagyo? Hindi, sira din ang ano, tapos mabahaan sila, anong mangyayari sa kanila? Mas maganda na yung condominium kasi, ano yon, mataas na, pulido pa, kaya kahit anong bagyo, mama, walang maano, walang madisgrasya, walang ano, at least sure yun. Saka, nasa city naman sila, kaya yung trabaho, pwede silang magtrabaho. Di ko, I don't think na ang mga mahihirap na sinasabi mo, hindi makapag-afford yan. Afford yan nila. Gagawa yan sila ng paraan kasi sariling bahay na nila yan. Hindi lang naman dapat ang mga poor. Kasama nyo na yung mga middle class kasi yung mga middle class, nag-uupa din yan. Sila yung malaking bayad. Bayad sa, nagbabayad sa tax kasi nga nagtatrabaho sila. So, kaltas yung tax nila. Sana bigyan din sila ng ano, pansin. Sabihin mo namumung, hindi ata narinig ni Senador Hontiveros yung sinasabi niya. Gusto mo kasi may komisyon ka. Akala mo ikaw, no? Ikaw ang mahilig sa komisyon. Senadora Risa ang, ang lumalaban sa mahirap, hindi ikaw. Ay, nako. Villar, Villar. Sus, Las Piñas, gumising kayo. Gumising kayo, Las Piñas. Tingnan nyo kung, ma- kung maayos yung ano nyo dyan. Ano bang nagawa ng senadora na yun? Ano nagawa na siya? Ay, sorry. Can you understand what I'm saying? <laughs> This is about my country. The senator in my country. Only in the Philippines. Ay, nako. Nagla-live ka pa, hindi ka pa. O, fifteen minutes na tayo, guys. Yun lang. Yun ang masasabi ko.
Go, go sa condo. No to lupa. No to lupa. Yes to condo. Okay? Bye guys. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, and share. Thank you.